Yun naman yung commitment namin sa Office of the Vice President, no, sa abot ng aming makakaya, kung ano man yung projects and programs namin, uh, itutuloy namin yon. And nagpapasalamat ako actually sa uh, perseverance ng personnel ng Office of the Vice President kasi kahit na distracted kami noong uh, committee hearing, uh, sa impeachment, lalong-lalo na yung legal namin, uh, distracted lahat. And then yung finance cluster namin distracted sa uh, kung ano ba talagang totoong mangyayari sa budget, ay tuloy-tuloy pa rin yung uh, pagtutulungan ng lahat para mabigay at uh, mailabas at ma-implement yung mga projects. Naiwan na natin uh, sa Congress ang desisyon kung ano ba talaga ang budget ng Office of the Vice President. Nag- nag-submit kami, nag-propose kami, uh, kung ano man yung hiningi na documents, uh, binigay namin. But uh, we leave it up to the uh, discretion and wisdom of Congress. And ang sa amin na lang is kung ano yung final na amount uh, na budget ng Office of the Vice President, um, i-maximize lang namin yon sa mga kailangan namin gawin. Uh, meron kaming uh, na-prepare na assistance. Immediate assistance namin is food and non-food uh, augmentation uh, sa mga evacuees, kung merong evacuees ang local government unit. And then uh, meron din kaming um, just in case na dalhin sila uh, doon sa Panaad Stadium kung saan yung identified na evacuation areas ng mga affected ng uh, Kanlaon volcano eruption. Uh, meron kaming uh, medical team na nakahanda na pwedeng mag-assist sa, sa uh, Department of Health para sa pagbantay ng kalusugan ng mga evacuees. Usually kasi ang problem sa mga evacuation centers ay yung uh, sipon, ubo, uh, fever at uh, pagtatae. Uh, common yun sa mga evacuation centers. Tapos, uh, yung long term naman namin is uh, kung makakabalik na sila, uh, pwede kaming magbigay ng financial assistance para sa mga uh, hindi na sila evacuees, no, kasi babalik na sila doon sa kanilang mga residents.